Ako nga pala si Kelvin G. Marañon, also known as Yatsumii. So, trip pala natin ngayon ay, or vlog pala natin ngayon ay mag-uukay tayo sa El Troge or El Troge Ukay Shop sa Tacloban City.
At dito na pala tayo, mga boss, aalis na tayo. Sasakay tayo ng bus at sa tapat tayo ng E V R M C. At ayun, andito na pala tayo sa El Troge Ukay Ukay Shop dito sa Tacloban City. Tapat lang ng Gaisano Central. Kita naman, ang laki pala ng ukay-ukayan dito. At kita natin ang mga selektor na nag-uukay rin o nagselect ng mga kagamitan. At andito pala kami sa ukay shop na malaki. Dito lang kami naghahanap o naghahantay ng mga ukay items para maibenta sa online. At kung meron yung arrival dito. O ayun na nga, mga boss, kita nyo naman, nandito pala kami sa downtown area. Natapos pa lang namin ang mag-ukay select dito sa mga ukayan. At tanghaling tapat na, sobrang init at gutom. Kakain muna kami sa McDo at yung iba ay uuwi na.